For today's video mga ka-landscape, good morning and good afternoon po sa inyong lahat. Bali, tuloy po natin yung pag-i-shred natin ngayon kasi umalis po tayo kahapon, pumunta po tayong Antipolo. Kaya tuloy po natin ngayon. Kaso nga lang po, bali maghahakot muna tayo ng gigilingin natin ng mga dahon. Ayun, ang dami dun oh. Yung mga naka-garbage bag na yan, hakutin po natin. Ayan mga ka-landscape, bali kukunin ko na rin po yung kariton natin para mayroon po tayong magamit sa paghahakot. Kasi yung traktora busy po yata eh. Hindi na ito nahakot kahapon. Bali manu-manuhin na lang natin na hakutin, gamitin natin tong kariton. Ayan mga ka-landscape, yung kariton na gagamitin natin. Ito. Magmamano-mano tayo ngayon maghahakot para mayroon tayong gigilingin. Ah. <clears throat> Ito yung mga ka-landscape yung kariton na gagamitin natin. Mag-aakot muna tayo. Ito na po mga ka-landscape yung hahakutin natin. Bali tatlong seedling box lang ito. Bali meron pa po dito sa kabila. Ito na muna unahin natin na hakutin. Solo flight po ito, solo flight. Ayan. Ito na mga ka-landscape yung naakot na naahakutin natin. Yan, sige po mga ka-landscape, babay po muna kasi marami pa akong hahakutin. Ayan. Hakot muna tayo para meron tayong gigilingin. Para marami tayong papakain sa bulate. Yan, marami pa tayong hahakutin para maya maya makapaggiling na tayo. Yan, sige po mga ka-landscape, hakot muna tayo para marami tayong gigilingin. Ayan. Hakot muna tayo para meron tayong gigilingin. Para marami tayong papakain sa bulate. Yan, marami pa tayong hahakutin para maya maya makapaggiling na tayo. Yan, sige po mga ka-landscape, hakot muna tayo para marami tayong gigilingin.
Ayan, malapit na tayo sa gilingan natin. Uy, ano ba yan? Lagi na lang nahuhulog to. Abo siguro magpagiling ang saro na yan. Laging nahuhulog. Ano ba yan? Ayan o, aran na, aran na tayo. Oh, hindi na tayo sa pinagkakutan ta na ano, ng mga dahon para igwa na kitang magiling. Oh, uni na baga kita nonoy. Para igwa na kitang magiling. Baba ta na kasi igwa pa kitang hakuton. Hmm, dakulo na yan. Oh. Hilingan naan. Oh. Ayan na oh. Mahakot pa kita. Tanganing dakol kitang gigibuhon ngunyan na aldaw. Oh, ayan. Oh, sige na mga manoy, mga manay, babay muna ta. Maakot pa kita. Arayoon pa yung pinagaku pinagakutan ta. Hmm. Duman pa sa inutan. O sige, babay na muna manoy, mga manay. Po mga manoy, mga manay. Nakahakot na kitang gigilingin ta at yan naman kita mahakot. Ubusin ta muna yan. Ayan, sige po manay, mali paandaron ko muna tong makina kasi magiling na kita. Ayan. Sige po mga kalandscape, bali magano muna tayo, magigiling muna. Pandarin muna natin yan. Check muna kita ng ano natin, baka mayong tubig, mayong diesel. Ah, nakulot pa ang tubig, saka diesel, pwede pa. At yan kita makaag. Tapusin to muna yan.
Uy!